Brad, isa pang beer.
Ah, yes sir. Okay. Yeah. Okay.
Salamat ha.
Joy.
Teka sandali. Para sa iyo yung isa.
Sir, bawal ho eh.
Ayos lang yun.
Huh? Eh. <laughs> Opo.
Ano yun?
Ah, kolektor ng tubig, sabihin mo.
Pa, kolektor daw ng tubig.
Uy, naku.
Tomas, kolektor daw ng tubig.
Sabihin bumalik na lang bukas.
Ano ka, apat na beses na yung bumalik, ano?
Tao po.
Isa pang kolektor.
Kolektor din po, kuryente.
Oo, kolektor naman sa kuryente.
Hmm?
Tomas, dalawa na sila nandyan.
Huh? Ang dating gawi.
Ayoko nga.
Sige na.
Eh, kainis. Kainis ka talaga. Ah, Tomas, yung pera, nasan na? Yung pambayad sa tubig at kuryente?
Aba, hindi ba binigay ko na sa'yo? Ha?
Ha?
Sumagot ka.
Anong pinagsasabi mo?
Ikaw?
Aba, hindi mo ba naaalala na kinuha mo sa akin kahapon? Baka naman pinabili mo ng lapad.
At ginagawa mo pa akong sinungaling ngayon? Ilabas mo na ang pera!
Diyos ko naman, Tomas! Ikaw talaga tuwing nalalasing ka, nakakalimutan mo yung mga pinagagawa mo.
Ilabas mo na ang pera, bruha!
Pare, style na naman yan.
Wala sa akin, Hungan!
Sigurado yan, pare. Style na naman yan.
Halika rito, babae ka!
Bitawan mo ako, Tomas!
Magtanda ka!
Ano ba, Tomas? Nasasaktan ako!
Sige! Labas mo na ang pera!
Aray! Aray ko, Tomas!
Oh. Ha?
Hmm?
At marunong ka nang lumaban ngayon, ha?
Nasasaktan ako!
Ano? Ilalabas mo ba ang pera o hindi?
Tomas! Nasasaktan ako!
Ha?
Pap. Kunti po.
Ha?
Tomas, wag!
Ha? Ayaw mong ilabas, ha? Lulunurin kita ngayon! Ano, ha?
Oh.
Lumalaban ka na, ha?
Mukhang tunay. Pare, totoo na yan ah.
Eto ang sayo!
Nako, kawawa naman si Mrs.
Eto pa!
oh.
Maawa sa akin!
Ano, babae? Ilabas mo na ang pera!
Wag, Tomas!
Sige ho, misis, babalik na lang ho kami. Di ho.
Sige na, tuloy na ho kami.
Lalaban ka pa ba? Ha?
Hindi na. Tomas.
Ah. Oh, ha?
Kay!
At tandaan mo yan, ha?
Naku, tigilan mo nga ako.
Excuse me.
Huh? Ah, sir, sandali lang.
Okay.
Ay. <laughs> Alin dito?
Isa pa nga.
Okay.
Para sa pang beer.
Ah, yes, sir. Okay. Isa pang brandy doon, tapos yung isa beer.
Waiter!
Yes, sir.
Bigyan mo nga ako ng dalawang double na brandy.
Dalawa, sir?
Hmm.
Right away, sir. Dalawa pa nga kay sir.
Okay.
Okay, thank you. Yan. Okay.
Salamat ha.
Enjoy.
Teka sandali. Para sa iyo yung isa.
Sir, bawal ho eh.
Ayos lang yun.
Huh? Eh. <laughs>
Huwag na. Okay lang.
Papalitan ko na lang, sir.
Ibali na lang.
Oh. Sandali lang.
Uy.
Waiter, isang beer pa nga.
Ha? Ah, beer pa? Kayo?
Ako rin isa.
Ay, sige. Ay! Uy. Ha? Ha? Yung ka.
Mr. Tomas Dakuykoy.
Yes?
Good news! Congratulations!
Huh?
Approve na ang mga papers mo galing sa employer mo from Saudi. Once mabayaran mo ang placement fee mo here, in one week time, darating na ang iyong passport at makakalipad ka na rin. Okay?
Thank you!
Congratulations!
Salamat po.
<laughs> Okay, congratulations.
Oh. Thank you talaga. Galing nyo.
Okay. Okay na.
Aray ko. <laughs>
Pap, yayaman na ba tayo?
Sana. May awa naman siguro ang Diyos. Kaya dapat, papakabait ka na sa mami mo. Huwag mo siyang bibigyan ng sakit ng ulo, ha? Lalo na pag nasa Saudi na ako.
Siyempre.
Okay, sige, play na. <laughs> Enjoy na enjoy si Princess dito, no?
Tuloy na tuloy ka na ba?
Oo, excited na nga ako eh. Parang ayaw mo yata.
Hindi naman. Malaki naman ang kikitain mo dun eh. Kaya lang, kapalit, hindi ka namin makakasama. Siyempre, iba rin na lumalaki si Princess, nabuo ang pamilya.
Eh, naiintindihan naman kita eh. Ganon din ang nararamdaman ko.
Kaya mo, konting sakripisyo lang, total. Para sa kinabukasan naman natin to eh. Diba?
Siya nga pala, saan ka kukuha ng pera pambayad dun sa placement fee?
Ah, pinahiram ako ng mami ko kasi malaki-laki yung pensyon na nakuha niya eh. Ah, Ling? Meron nga pala ako sanang hihilingin sa'yo eh.
Okay lang yan. Kahit na ano bibigay ko sa'yo.
Eh, nahiya ako eh.
Naku, kainis ka ah. Kailan ka naman nahiya?
Ah, hindi, wag na lang.
Eh di wag.
Oh, hindi. <laughs> Eh, pwede sana, habang nasa Saudi ako, eh, sa atin muna tumira ang mami ko.
Naku, wag lang yon.
Oh, sabi mo kahit ano.
Ikaw naman, di ka na mabiro.
Uy!
Ay!
Hala, kain, kain lang kamo diya tanan, ha? Huwag kayong mahiya. Hala, sige. Hala, bira.
Ayos.
Pare, lalakas kumain yan.
Ito, ako na lang sila.
Hoy.
Hayaan mo na lang.
Thank you.
Sus, Ginoo. Kamalas naman, oh. Kailan naman malapit na, ngayon pa naman mapaplatan ito. Hmm? Hindi kaya ako mahuli sa flight?
Madali lang naman yan eh. Tirahin na natin.
Denki, Kunin mo nga yung jack tsaka yung reserba.
Ha? Ah.
Oh, yan. Okay na?
Ayaw pang pumasok eh. Taas mo pa.
Oh, sige, sandali. <clears throat> Aray! Sakit!
Sus, Ginoo! Naputol yata ang kuan ng anak ko. Ang kamay! Sus!
Eh, magkano ba naman to?
Oy, Day, sagot ko to, no? At saka alam mo, therapeutic to. Paano ka naman makakapag-isip na maganda kung hindi ka maganda?
Inawa nga ako doon kay Princess eh. Umasa yung bata doon sa pangako ng tatay niya. Isalagay namin ngayon, baon na baon kami sa utang at sa nanay pa niya.
Abay, di kumilos ka.
Eh alam mo naman ayaw ni Tomas na magtrabaho ako.
Oy, Day! 90s na ngayon, di na uso yan. Lalo na ngayon, di siya pwede magtrabaho.
Isa pa, graduate ka. Sayang ang pinag-aralan mo.
Oo nga naman. At saka bakit ka ba niya pipigilan kung meron kang maitutulong na mabuti para sa anak niyo?
Eh, sa palagay niyo ba, may tatanggap pa rin sa akin?
Aba, oo. Alam mo, yung asawa mong yan, pinipigilan niya yung pag-asenso mo dahil natatakot siyang mapag-iwanan. Tipikal na insecure na lalaki.
Mahirap sa babae ang walang alam gawin kundi ang magluto. Paano kung bigla ka niyang iwanan?
Eh di ano, naiwan ka nakatunganga. Hmm?
Okay. Completed tong requirements mo.
Good morning, sir.
Good morning.
Yung loteng ipinareserve mo, hindi maibibigay sa'yo kung hindi kumpleto ang
Nung nasa school kami.
Good morning, sir.
biodata mo.
Good morning.
Eto ma'am, tingnan niyo yung bagong brochure namin.
<clears throat>
Good morning, sir.
Good morning. Sino yung babaeng yun?
Sir, applicant po.
Yung nakatalikod.
Ah, sir, just one of our applicants.
I want you to get their files, okay? And bring them to me.
Yes, sir.
Don't forget it.
Okay.
Good morning, sir.
Good morning. Have a seat.
Thank you.
Cindy, as a real estate agent, your earnings will depend on your sales. Okay? There's no guarantee of a regular monthly income.
To be perfectly honest ho eh, kailangan ko ho tong trabahong to.
I like that. You're straightforward and honest.
Thank you.
I'm sure magkakasundo tayo. You report to me at 9 a.m. tomorrow.
Sir?
You're hired.
Thank you, sir. Thank you. Ma, ano na naman yan?
Nagugutom na yung apo ko eh.
Magagalit na naman si Tomas niyan eh.
Aba, wala siyang karapatan magagalit sa'yo. Hindi naman kayo pinakakain. Kaya eto, yan, kunin mo yan.
Ma, wag na. Katatanggap lang sa akin sa trabaho, kaya magkakapera na kami.
Eh kung kakatanggap lang, wala ka pang trabaho, di ba? Utang yan. Pag may pera ka na, bayaran mo ako.
Salamat, Ma.
Sige.